Guys, magandang umaga guys. Uh, biyahe na naman tayo ngayon para may pambiling bigas. Um, hindi ko pa alam kung saan ako pa ah, babiyahe ngayon. Ayan guys, um, papahinga muna tayo kasi nakatapos lang natin mag-agahan. Medyo busog pa yung tiyan natin. Um, guys, update ko kayo mamaya. Pag saan ako nakarating nito.
You know we stacking that crypto free. Yeah, yeah, yeah. You know who's back up in this blockchain? What, what, what? So mine that pie up then. Just tap that app up, homie. Yes, up, homie. Top miner building blocks, yeah, we light it up. Pi network worldwide, yeah, we rising up. No fees, no waste. Got the people fired up. Every phone to know, watch the system level up. Real users, real people.
Update lang guys. Naiwan yung timbangan natin sa bahay.
Gago!
Kukunin ko pa ulit ngayon. Uuwi na naman ako ng bahay. Layo-layo na nang narating ko. Tapos uuwi na naman dahil kunin yung timbangan. Di kasi pwedeng babiyahe ka nang walang timbangan. Hindi magbebenta yung mga may mga bakal kasi alanganin sila kasi wala walang timbangan. Sige guys, mamaya ulit. Update lang tayo mga kajunker. Um, ayan, may kunting nakuha na tayo. Ayan, konti pa lang. Konti pa lang guys kasi tayo kanina yung kinuha natin yung timbangan natin. Ayan guys, may konting nakuha na tayo. Ayan eh, may electric fan, sirang electric fan, tapos may bakal konti. Ayan. So andito tayo ngayon sa Don Andres Ipil. Hindi na tayo pumuntang malayo kasi na ano tayo kanina. Pahinga muna tayo junker. Pahinga tapos papalamig. Kasi nabili tayo ng konti. Ayan mga kajunker, nabili natin.
Yan. Okay, mamaya ulit mga ka-junker. Time check lang guys. Alas dose singkwenta. March twenty-three, two thousand twenty-five. Yan guys. Medyo nakakaipon na tayo. Medyo may nakukuha na. Yan guys. Yan, may yung kanina yung electric fan, yung sirang electric fan. Tapos may nadagdag guys yung ayan, mga light. Tapos may mga bakal dito guys, oh. Tapos may sirang battery. Isang piraso lang. Tapos guys, ayan guys, yung mga bakal natin. Ayan, medyo marami-rami na. Tapos dito yan guys, oh. Yan guys. Ito guys, aluminum. I-segregate natin yan mamaya guys. Kukunin natin yung mga bakal dito. Ayan guys, kukunin natin yung mga bakal dyan. Ayan guys, oh. Yung mga bolt guys, mga bakal yan. Pati itong yung mga bearing. Ang kukunin natin yan, yung mga bakal. Kasi guys, kung hindi natin kukunin yung mga bakal dito, ang kuha lang yan sa junk shop, bakal din ng ano, sayang yung aluminum guys. Ito guys, aluminum yan to guys. Aluminum yan. Tapos pag ibibenta mo diretso, hindi mo kukunin yung mga bakal, bakalan din ang bili nila. Kaya kukunin natin yung mga bakal para masegregate yung aluminum. Kasi ang aluminum guys, mga kajunker, eighty-two pesos ang kilo ng aluminum. So sayang. Kaya kukunin natin yung mga bakal. So ayan guys, mamaya ulit. Update ko kayo mamaya. Magandang hapon mga kajunker. Update lang sa kinita natin ngayong araw. Bale yung kapital natin kajunker, umabot siya ng one five. Naubos yung one five natin. Tapos yung junks natin, yung mga kalakal natin, nabili siya lahat ng bali two five. Bali isang libo yung ginansya natin. Ito kajunker, pakita ko sa inyo. Ayan mga kajunker. Ayan o. two five ninety-two. Tapos kung nakikita nyo, may data na one hundred pesos.
Kasi nanghihiram kasi kami sa junk shop, tapos huhulugan namin. Bali one hundred pesos per deliver. So ayan mga ka-junker. Sige mga ka-junker, sa susunod na naman, sa susunod na naman na video.